Oh, Zaldy Co, nasaan ka na? Umuwi ka na dito dahil dyan, papipiestahan ka lang ng Italian Mafia at Russian Mafia. Pauna-una lang sila sa iyo dahil alam nila ill-gotten wealth yung pera mo dyan na tinago mo rin sa Europe, yung iba siguro, no? Kaya paunahan sila ng ano sa iyo, kidnap sa iyo <laughs> for ransom. Naku, baka matsugi ka pa dyan. Uwi ka na rito at magpakulong-kulong ka na lang at uh, alam mo naman ang gobyerno natin. Baka makalimutan ng mga future, future, ano yan, in power. Di ba? So, sumugal ka na lang dito, magpakulong ka. Pero ayaw namin, magpakulong ka dyan sa ospital ha, dahil hindi ka naman presidente. Kayo ni Martin Luther King, hindi kayo pwedeng sa ospital kayo magpakulong-kulong. Dahil hindi kayo presidente. Dapat doon kayo sa ano, Bilibid. Pag na-convict na kayo. O kaya habang wala kayong piyansa pa, dahil yan plunder yung ginawa nyo eh. Eh, dapat bilibid kayo.